So easyride 150N. Ito. So ang ginawa lang naman natin is nilipat ang kanyang caliper sa likuran. Kasi dito sa portion na to is masyadong masikip or parang mahirap dukutin kapag magpapalit ng brake pad. So ang ginawa ko, pinutol ko dito, tapos lagyan ko ng bracket. In-extend ko dito sa likuran. Tapos ang nut is tatlo na or kanyang bolt. So naging tatlo na kanyang bolt dito, dito. Kasi disalign kasi yung dating pagkalagay. Kasi yung kanyang swing arm is disaligned din. So yung iba, lagyan ng washer dito sa may axle. Pero sa observation ko sa akin, dito kailangan lagyan eh kasi nakahang to kapag higpitan yung nut sa rear. So dalawang washer dyan. Lagay ko ito, tapos ito. Tapos, yun na nga, nilipat ko yung bracket para hindi na siya maglalak.